Minamahal kong Theophilus, sa aking unang aklat, isinulat ko ang lahat ng ginawa at itinuro ni Jesus mula nang nagsimula siya sa kanyang gawain hanggang sa araw na dinala siya sa langit. Matapos siyang mamatay at mabuhay muli, makailang beses siyang nagpakita sa kanyang mga apostol sa iba't ibang paraan para patunayan sa kanila na muli siyang nabuhay. Sa loob ng 40 araw, nagpakita siya sa kanila at nagturo tungkol sa paghahari ng Diyos. At sa pamamagitan ng Banal na Espiritu, nag-iwan siya ng mga utos sa kaniyang piniling mga apostol. Isang araw noon, habang kumakain sila kasama ni Jesus, sinabi niya, "Huwag muna kayong umalis sa Jerusalem. Hintayin ninyo ang Banal na Espiritu na ipinangako ng Diyos Ama. Sinabi ko na ito noon sa inyo. Nagbautismo si Juan sa tubig, ngunit makalipas lang ang ilang araw ay babautismuhan kayo sa Banal na Espiritu." Ang pag-akyat ni Jesus sa langit. Minsan nang nagtitipon sila, tinanong nila si Jesus, "Panginoon, ito na po ba ang panahon na ibabalik ninyo ang kaharian ng Israel?" Sumagot si Jesus, "Hindi pinahihintulutan ng Ama na malaman ninyo kung kailan mangyayari ang mga bagay na itinakda niya. Ngunit pagdating ng Banal na Espiritu sa inyo, bibigyan niya kayo ng kapangyarihan at ipapahayag ninyo ang mga bagay tungkol sa akin, mula rito sa Jerusalem hanggang sa buong Judea at Samaria, at hanggang sa buong mundo." Pagkasabi niya nito, dinala siya paitaas. At habang nakatingin sila sa kaniya na pumapaitaas, tinakpan siya ng ulap at agad na nawala sa kanilang paningin. Habang nakatitig sila sa langit, may dalawang lalaking nakaputi na biglang tumayo sa tabi nila at nagsabi, "Kayong mga taga-Galilea, bakit nakatayo pa kayo rito at nakatingala sa langit? Si Jesus na inyong nakita na dinala pa itaas ay babalik dito sa mundo. At kung paano siya pumaitaas, ganyan din ang kanyang pagbalik." Pumili ang mga apostol ng kapalit ni Judas. Pagkatapos noon, bumalik ang mga apostol sa Jerusalem galing sa bundok ng mga Olibo. Ang bundok na ito ay halos 1 kilometro ang layo mula sa lungsod ng Jerusalem. Pagdating nila sa Jerusalem, dumiretso sila sa kwarto na nasa itaas ng bahay na tinutuluyan nila. Sila ay sina Pedro, Juan, Santiago, Andres, Felipe, Tomas, Bartolome, Mateo, Santiago na anak ni Alfeus, Simon na Makabayan at si Judas na anak ni Santiago.
Lagi silang nagtitipon para manalangin, kasama ang ilang mga babae, pati si Maria na ina ni Jesus, at ang mga lalaking kapatid ni Jesus. Nang mga araw na iyon, nagtipon ang mga 120 mananampalataya. Tumayo si Pedro at nagsalita, "Mga kapatid, kinakailangang matupad ang sinasabi ng kasulatan na ipinahayag ng Banal na Espiritu noong una sa pamamagitan ni David. Ito ay tungkol kay Judas na nanguna sa mga dumakip kay Jesus. Dati kasama namin siya bilang apostol at may bahagi siya sa aming gawain. Pero bumili si Judas ng lupa mula sa perang isinuhol sa kanya sa pagtatraidor kay Jesus, at doon ay pasubsob siyang nahulog. Pumutok ang tiyan niya at lumabas ang kanyang bituka. Nalaman ito ng lahat ng tao sa Jerusalem. Kaya tinawag nila ang lugar na iyon na Akeldama, na ang ibig sabihin ay bukid ng dugo. Sinabi pa ni Pedro, "Nasusulat sa mga salmo, pabayaan na lang ang kanyang tirahan at dapat walang tumira roon. At nasusulat din, ibibigay na lang sa iba ang kanyang tungkulin. Kaya kinakailangan nating pumili ng tao na ipapalit kay Judas, na kasama nating magpapatotoo sa muling pagkabuhay ni Jesus. Dapat isa siya sa mga kasama natin na naglingkod sa Panginoong Jesus noong nandito pa siya sa mundo, mula noong nagbabautismo si Juan hanggang sa panahon na dinala si Jesus sa langit." Kaya dalawang lalaki ang kanilang pinagpilian, si Matias at si Jose na tinatawag na Barsabas o Justus. At bago sila pumili, nanalangin sila, "Panginoon, Ikaw ang nakakaalam ng puso ng lahat ng tao. Kaya ipaalam niyo sa amin kung sino sa dalawang ito ang pipiliin niyo na maging apostol bilang kapalit ni Judas. Sapagkat tinalikuran ni Judas ang kanyang gawain bilang isang apostol at pumunta siya sa lugar na nararapat sa kanya." Pagkatapos nilang manalangin, nagpalabunutan sila. At ang nabunot nila ay si Matias. Kaya si Matias ang idinagdag sa 11 apostol.